Ay nako! Swimming pa naman kayo mamaya. Tapos walang pera. Lubog talaga. Sino kayo pwede makahihiraman ng 1,000? Kahit 1,000 lang. 1,000 lang, oh. Ito.
Oy, Ben, diyan ka pala.
Ito.
Oh.
Ito, nakatambay lang.
Okay. Maliligo na sana ako eh.
Sakto!
Bakit? Anong sakto?
Lumabas ka. Ikaw yung una kong nakita.
Mhm. Ano naman?
Kasi may swimming kami sa Montalban.
Ay, maganda yun.
Siyempre, kasama mga tropa-tropa.
Okay.
Swimming, masaya. Diba? Kaso nga lang, problema ako.
Hindi ka naman nauubusan ng problema eh.
Kaya, baka may 1K ka dyan to.
1K?
1,000. At pang ano ko lang, pang ano sa pagkain tsaka pamasahe.
1,000, 1K. Tama ba? Okay, pan-swimming mo lang.
Oo. Saya yun.
Alam ba nung bata pa kami? Yung 1,000, napakahirap hanapin yan. Wala akong 1,000.
1,000 wala.
Wala.
Eh, ito. Ba yan? 1,000 talaga wala.
Wala.
Ba yan? Ano lo?
Mm.
500. Baka meron 500. 500 na.
Yun, pwede, pwede.
500. Yan, 500.
Alam ba yung 500 dati?
500.
Napakahirap hanapin yan. Kahit ngayong panahon, napakahirap hanapin ng 500. Nakala mo ba? Wala rin ako 500 din. Sorry, wala.
500 wala. Malapit na swimming namin, no? Kasi alas 4, alas 3 na, 3:24 na.
Uy, malapit na. Malapit na. Sayang naman. Kaso wala tayong 500 eh.
Walang 500.
Wala. Hanap-hanap ka na dyan sa kapitbahay.
Ano kaya?
Baka mayroon ka malalapitan. Pero ngayon ako wala eh.
Ano ito? Ano ito mapapayag ng ano, pera?
Wala 500.
Walang 500?
Wala.
O, dito talaga, 500. 200! Meron na yan.
Yun!
Meron na yan, 200.
200.
Meron na yan, 200. Meron 200, di ba?
Alam mo ba yung 200 niya yan? Alam mo magkano kilo ng bigas?
Ba yan?
60 pesos. Magkano yung kilo ng manok ngayon? 100 plus. Kulang pa yung 200 pangkain, Ben. Wala.
200.
200. Wala. Wala tayong 200 ngayon.
Ilang 200? 1,000, wala rin. 500, wala rin. 200, wala rin.
Tama. Wala.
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 Ay, paano kaya to? Ito naman. 50.
Yun!
50 na lang.
Kanina ko pa yung nakatay marating dyan eh.
Kasi ano, kahit pampamasahe ko lang.
Nagsimula ka sa 1,000.
Oo.
Wala tayo niyan.
Wala. 500, wala din.
500, wala din tayo dyan.
Kaya, 200.
200, wala din tayo niyan, syempre.
Kahit 50 lang. Ayan, 50 meron na yan.
Yun!
50 pesos.
Dapat nirekta mo agad. Nagsimula ka pa sa mataas eh.
50 na lang.
Yun!
Para may pampamasahe ako.
Yun! Tama.
Kahit di na ako kakain, pamasahe lang.
Yun!
Swimming yun eh.
50 pesos.
Swimming.
50 pesos lang.
50 pesos.
Dapat ganun agad pagkakasabi mo. Pagkalabas ka pala, kuya, tsa, 50 pesos, mabilis agad yung usapan.
Di talaga ako nag-ano eh.
Di ba?
Dapat pala sa'yo ako lumapit ka agad eh.
Eh, sinasabi ko sa'yo. Oh.
50 pesos!
Teka lang ha.
Gar. Ano yan? 50 pesos hinihingi ko, hindi 10 piso.
Yun! 10 pesos lang ang laman ng bulsa ko.
Ano to?
Yan yung 10 pesos.
Ano to?
Yung 40, hanapin mo na lang sa iba. Wala ako ng 10 lang. Okay.
So ano to? 50 hinihingi ko 10 piso? Saan to makakarating 10 piso? Kahit makasakay tricycle, dito aabutin eh. Ano kaya? To! 1,000? 10 piso? Napunta doon. Nangyari? Eh?